Ito nga pala yung ating kasamahan natin. Si Dariel Bagon Junior the third.
Damot po ni sinay.
Oh. Papalikom daw sabi ni Kapitan. Ah. Di ka pa. O Dariel. <laughs>
Mahal kita eh, kan. Hindi na kita pinay.
Yo, no, kinainan mga idol. Naglagat flashlight. Ayun.
No na lang.
Pagsasabot.
Wala medyo pa rin. Ah, kita pakakabulot.
Naliliitan sila mga idol sa batang namin. Kasi
Vlogger! Ano? <laughs>
<laughs> oo. <laughs> Ah, ito mga idol oh.
Wala ko Manila.
Pipika-pikahan na ni Dariel. Lala, sige.
Una.
Oh. Naglulupok-lupok lat mata. Oh, mata. Agtang oh. Oh, di ba? Di ka pa. Oh.
Ano?
Okay na mga idol. Ala.
Ano na?
An.
Naman? Akalog sa isda.
Okay.
Hala. Mm. Oh, di ka pa. Oh, tapos.
Buwas, buwas, kay makan hera buwas.
Yan mga idol. Papalikom daw yung batang. Kaso nalilitan sila kasi maliit yung batang na nakita namin. Pero maraming isda.
Na idol.
Mayroon na nagpakita ang kabuhayan. Tapos yung nahuli naming isda, marami na. Nasa two hundred kilos na ata. Yun no, tignan nyo naman no. Kinainan agad na naman. Kinainan na naman.
Yan ako pa nagguntangan he. Ha? Wala na pa nagguntangan.
Uy, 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 uy.
Uy, uy. Lumalaban pa yung isda mga idol oh. Nakikipaglakas-lakasay pa kay Dariel Bagon Junior the third. Seryoso na yung mukha oh. Nakukunot na naman yung mukha. Yan.
Kidas.
Ikaw ang bida yan ha. Ikaw yung bida namin.
Bida. Bida ka pamilya.
<laughs> Bida ang saya. Yun. Malaki na yung idol yung nahuli niya. Nasa yan oh. Malaking isda yan. Teka. Mm. Teka pa.
Pika-pikahan na. Gumok pa. Andun niya pala yung isa naming kasamahan. Oh. Sila Agata. Di na zoom. Oh, shout out sa inyo mga idol. Andun pa. At meron dun, meron din kami kasamahan nandun, oh. Sila Manila Boy. At ito tayo. At dito tayo sa ating bida. Si Dariel Bagon. Oo. Bira-bira na naman. Tawag nga pala dito sa ginagawa namin, bundak. Bundak-bundak kami dito. Ito yung ginagawa namin kapag malalim yung isda. Pag di na kinakaya ng subid-subid, ito yung ginagawa namin. Bundak. Kasi malalim yung isda. Siguro nasa eighty. eighty kadupa isda. Nas Yun mga idol, oh. Andun pa sila kapitan.
Hindi sinusukat sa laki. Sa laman yun.
Uy. Yung sukat dito sa laki.
Sablay. Hayaw.
Sabi.
Yun. Tika pa. Hmm, sinami, sinangitan pa. Oras alas kwatro. Alas kwatro na nga ng hapon mga idol. Time check, oh, yung oras alas kwatro ng hapon. Ah, kain na naman. Yun. Waray. Scam tayo ni Dariel. <laughs>
Scam.
Scam pala to. Sige mga idol, hanggang dito lang muna. Bye bye. Mangangawil ako.